Hi guys! So nakabalik na ako sa Australia. At um, tapos na yung aking one week holiday sa Korea with my friends. At ito pala yung nabili ko doon guys. Mga knickknacks. So meron akong classic na milk na parang siyang biscuit. Pero ano siya, masarap siya. At para din siyang rice um, biscuit. Hindi ko maano kung anong pangalan nito guys. So yan. Masarap siya, non-fried na biscuit. Then meron din siyang classic flavor. Saka cheese. Meron din doong banana flavor guys. Kaso ito lang yung kinuha ko. Ito meron naman dito sa Australia. Nakita ko to may nagbebenta sa Spud Shed. Pero ito lang, classic lang. Wala yung cheese. So, nag-try ako mag-cheese. Then, ayan, bumili din ako ng Hershey's. Wala masyadong Hershey's sa Australia, guys. Then, um, meron naman siyang almond. Then, bumili ako. Ay, hindi ko siya binili pala, guys. Ito yung napanalunan namin doon sa Han River Cruise. Naka-package na pala siya. Tapos, may pa-games yung, ano, nag-host. So, yan yung, um, prices namin sa isang grupo. So, dalgona siya. At ito yung nakikita natin sa Squid Games. So, ayan. three dollars siya, guys, kung bibilhin sa Myeongdong Market. Pero nakuha lang namin siya for free. May malaki din ito, guys. Nasa five dollars. Then, as usual, bumili kami ng mga magnets para sa aming fridge. So, nakapunta kami dyan. Saka dito sa temple na yan. So, yan yung aming binili doon. Saka itong mga keychain. Saka may isang ano, um, nail cutter naman siya. So, ayan guys. Marami kasi siya sa isang pack. So, pinaghatian namin yung ano, uh, mga keychain saka ibang uh, souvenir items. Kasama na to guys dito sa mga um, pinaghati-hatian namin. So, ito binili ko siya separate. I think nasa eight dollars, eight dollars siya guys. Then, marami din akong binili na coffee pero ito muna. Unahin natin to. Ayan, ito yung nakita ko doon kay uh, Heart Evangelista na kinakain niya. Um, wala talaga siyang sugar. Masarap naman siya guys, pero ibang-iba siya sa, para kasi siyang Maltesers. Ayan, pero uh, ito naman ay masarap siya. Pwede mo na siyang kainin pag ikaw ay nagde-diet. So, meron siya zero sugar siya guys. So, ayan. Crunchy chocolate balls naman yung tawag sa kanya. Sugar free. Yan. At meron siyang ten pieces sa isang packet. Nabuksan ko na to kahapon kasi kinain namin ni Nikki. So, crunchy chocolate bowl. Then, nagbili din ako ng Um, ito, lollies na grape. So, ayan, sixty percent times, ilan ba yung laman niya? six. So, ayan guys, oh, grape na lollies. Kasi gusto to ni Nikki. Kasi binibili niya to sa Canningvale Market. Naalala ko, kaya binilhan ko siya. So, maliliit na packet siya sa isang bag. So, ayan. Then, ang napakadami kong biniling coffee. Nako guys, ang dami kong biniling coffee. Ipamimigay ko din siya sa work. So, ito yung mga kape na <laughs> binili ko. <laughs> Ang dami guys. Saka meron siyang kasamang, um, tea. Sayang guys at hin-, nakalimutan kong bumili uli ng tea. Kasi itong tea na to, uh, masarap siya guys. Ano siya? Brown rice green tea. So, mahilig din ako sa tea aside sa coffee. Ah, umiinom ako ng tea. Hindi naman sa mahilig, pero umiinom ako ng tea. So, ito brown rice green tea. Napakasarap niya guys sa mga tea lover. Try nyo pag nagpunta kayo sa Korea. Marami to sa kanilang seven eleven, Home Mart, uh, sa ibang maliliit na convenience store. Meron sila nito guys. Nasayang at isang box lang yung, um, nabili ko. Sana pala dinamihan ko na. Kasi yung nasa isip ko kasi guys, yung kape-kape. <laughs> Kaya yan. Ang dami kong coffee guys. Oh. So ito yung mga kape na nabili ko guys. Diyos ko, sobrang dami. Ayan yung tea. So sa isang packet ay twenty. Kagaya din ng mga coffee. Ayan, iba't ibang klase ng Maxim na coffee. Ano na siya guys, um, mix na siya. So meron na siyang cream, sugar, saka kape niya. So ito Maxim, na-try ko doon sa Korea habang andoon ako. Iniinom ko siya sa morning. Ito masarap. Saka itong white coffee niya, masarap din. So twenty siya in one packet at isang box. And then nasa five dollars to seven dollars yung prices niya. So hindi ko na dinala yung box dahil punong-puno na talaga yung bagahe ko guys at hindi na magkasya. So yan, tinanggal ko siya sa box. So mga six boxes to guys. So itong Arabica, ayan, masarap siya guys. Medyo strong pero masarap siya. At itong Maxim, okay lang yung kanyang taste. Masarap siya pero hindi siya yung kagaya sa Pilipinas na three in one na matamis na matamis guys. Ito ang sarap. Uh, try nyo kung nakapunta kayo ng ano, um, Korea. O kaya meron kayong Korean shop sa dito sa Australia o kung saan mang part ng um, mundo. So, ayan, red, na-try ko na. Yung white, na-try ko na. White coffee siya. Ito yung white coffee pa din siya. Ito yung Arabica. Ayan, Arabica kasi na-try ko na din. Arabica yung pangalan niya. Kasi bumili si Amanda, yung friend ko, at pinatry niya sa akin. So, nasarapan ako. Medyo strong lang talaga siya, guys. Then, asa na yung iba? Um, ito yung, tingnan natin yung ano, guys. Yung, um, mocha. Mocha niya. Mocha flavor. Saglit. Ito, guys. Ito yung mocha flavor niya. So, yellow yellow. So, dapat pala, dalawa binili ko ng mocha kasi mahilig ako sa mocha. Dalawang box. Na-double ko kasi yung white. Akala ko hindi pa ako nakabili. Pagbalik ko ng room, ay ayan, dalawa na yung box ko ng white. But it's still okay dahil, um, yung iba naman ay ipamimigay ko sa, uh, work. Ito, masarap to. Ito yung, um, iinumin ko this morning kasi pa, uh, pa-breakfast ako ngayon, guys. At saka ito, guys, ipakita ko sa inyo yung, um, cheese na milk. So, yan yung kanyang, uh, packet. Yan, masarap to, guys. Try nyong bumili pag, uh, may nakita kayo nito. Cheese saka itong, um, original flavor. Masarap siya. Saka naka-individual, uh, sealed siya. Ayan. Sa isang malaking bag. So, milk classic naman to. May ano sila doon, guys, banana flavor. Um, gusto pala nila yung banana flavor doon sa Korean kasi may, um, chips din sila doon, guys, na banana flavor. So, ayan guys, yung aking nabili. At saka meron pa akong ipakita, guys. Wait lang. Ito yung sinasabi ko, guys. Straight glass pala yung tawag nila. Ayan. So, shot glass siya. Pang ano yata to, guys. Eh, pang soju. Sinong umiinom ng soju? Wait, <laughs> sorry na. Na ano. Sinong umiinom ng soju? Dahil umiinom kami ng mga friends ko ng soju. So, yan. Straight glass. Nice siya kasi may print siya na Korea. Ayan. Uh, gagawin ko siya, guys, na collection. So, ayan. Meron akong Korea na N Seoul Tower. Saka yung ano, palace. Ayan. Namdaemun. So, yan yung nabili ko doon, guys, sa Korea. Mga maliliit lang na memorabilia. Mga maliliit lang siya, guys, na ano, pang collection. Saka itong isa, guys, look. Ayan, ang cute niya, 'di ba? Buksan natin.
Ayan, yung laman guys. Diba ang cute niya? Lagay ko sa t-, um, harap ng T V. So, ayan. Meron akong space doon na pwede kong ilagay. So, ayan. Ang cute niya. So, ayan yung laman ng box at nasa, ay, nalaglag. Ayan siya guys. So, ayan yung laman ng box. So, tatlo siya. And then, um, nasa eighteen dollars siya guys. one hundred, uh, eighteen thousand. So, eighteen dollars naman siya sa Australia. So, yan. Pang ano lang guys, a display lang siya, collection display. So, yan yung binili ko doon sa Korea. Okay. At saka meron pa akong iba guys na mga binili. Skincare para sa anak ko. Then, nagbili din ako ng Medicube na toner pad. So, ayan. Pakita ko sa inyo maya-maya.
Ito yung sinasabi ko guys na nabili ko sa Korea. Nakita ko kasi ito sa Instagram at nagandahan ako dun sa face ng babae kaya gaya-gaya tayo. So ayan, nung napunta ako ng Korea, ito yung binili ko sa Olive Young. So ano siya, Medicube Pink Collagen Toning Gel. So nasa isang box siya guys, pero tinanggal ko na siya sa box dahil malaki yung box niya at di na magkasya doon sa aking bagahe. So ayan, separate yung kanyang gel, saka ito naman yung kanyang pads. Sa loob yung kanyang pads. Wait, ay di ko mabuksan guys. Ayan. So lalagay mo yung gel mo dito sa loob ng ano, pads sa container niya. Tapos meron siyang tongs. Ayan. Para pag kukunin mo siya, ganyan guys. So, ayan. I-try natin yan guys dahil hindi ko pa siya na-try at nagandahan ako dun sa skin ng girl. Kaya ko siya binili. Then, itong mga face mask. So, nakaano siya. Buy one take one siya doon nung binili namin doon sa Myeongdong na market o Myeongdong Street. So, ayan guys. Sorry my voice guys. Ano, um, may ubo ako sa kasipon. So, ayan. Uh, maganda yung face mask pag may collagen. Saka, hyaluronic acid. Kaya ito yung binili ko. Ito yung pinili ko. Yung iba guys, uh, pinamimigay ko na kasi matagal na to. Nung September pa to eh. September twenty-eight kami nagpunta din. Umuwi kami na October four. Ayan, so nabigay ko na yung iba. Saka bumili ako ng mga lipstick. Hindi ko na pala na-videohan kasi binigay ko na kay mamang nung nagkita kami sa Vietnam. Saka ito pang isa, um, four, so five, yung isang packet. Nabili ko din siya sa Myeongdong Street, doon sa mga shop ng mga skincare. So, face mask din siya guys. Ayan, modeling mask cup pack.
So, gagawin mo siya. Tingnan natin guys. So, pag bumili ka nitong lima, binigyan ako nito guys, o, dalawang ganito. Face mask din siya, mask pack. So, ayan. Tingnan natin ang yung loob ng collagen. Napakatigas guys. Binuksan ko na siya. Ito pala yung loob niya. So, ayan. Powder siya. Tapos, tiningnan ko sa YouTube kung paano siya gamitin dahil wala naman siyang instruction dito. Ayan. So, meron siyang, <clears throat> siguro para to siya sa water. So, lagyan mo siya ng water hanggang sa mag, yung parang mag-sticky kaunti yung kanyang mixture. Ayan. Na pwede mo na siya ma-spread sa iyong mukha. So, tingnan ko guys yung instruction ng mabuti sa YouTube para kung paano siya gamitin dahil wala naman siyang nakalagay. Meron yata ka sa Korean. Ayan. So, tingnan natin guys. So, yan yung laman niya pag bumili kayo nitong collagen modeling mask cup. So, ayan. Saka maganda siya guys. Natingnan ko yung may video ako na natingnan. Parang maganda siya guys. So, subukan natin to. Ayan. I-close ko muna siya ngayon dahil hindi ko muna siya gagamitin. That's all guys for today. Thank you for watching. Bye-bye.